Narinig mo na ba ang mga bituin na binubulong ang iyong pangalan? Hindi sa pamamagitan ng malalakas na kulog o kumikislap na mga palatandaan, kundi sa tahimik at banayad na mga pag-uudyok, isang di nakikitang kamay na gumagabay sa iyong landas. Sa sandaling ito, ang uniberso ay kumikilos, naghahabi ng isang pambihirang pagbabago para sa piling iilan. Kung nararamdaman mong may mas malaking mangyayari, hindi mo ito iniisip lamang. Tatlong zodiac signs ang nakatayo sa gilid ng isang biglaan at saganang pagbabago. Dumating na ang kanilang oras. Ibinulong na ng mga bituin ang kanilang mga lihim sa kalawakan at malinaw ang mensahe. Maghanda ka na ngayon o baka mapasayangan ka sa pinakamalaking oportunidad ng iyong buhay. Gusto mo ba na ipagpatuloy ko rin ang pagsalin kung may susunod ka pang ipapadala? Mula pa noong simula ng panahon, palaging tumitingala ang sangkatauhan sa kalangitan sa gabi, naghahanap ng mga kasagutan. Ang mga bituin, tahimik ngunit makapangyarihan, ay matagal nang naging mga mensahero ng malalaking pagbabago. Bumubulong ng mga lihim sa mga marunong makinig. At ngayon, sa bihira at mahalagang sandaling ito, malinaw na malinaw ang kanilang mensahe. Paparating na ang kasaganaan, ngunit para lamang sa piling iilan. Hindi ito basta swerte lamang. Ito ay tadhana na unti-unting ibinubunyag, nakaukit sa malawak na kalangitan ng Sansinukob. Tatlong zodiac signs ang pinili, hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa isang banal na pag-aayon na matagal nang inihahanda sa likod ng mga eksena. Ang kanilang pagtitiyaga, kanilang mga pagsubok, at mga hindi nakikitang sakripisyo ay malapit ng gantimpalaan sa paraang lampas sa kanilang inaasahan. Kung kabilang ka sa isa sa mga tanda ng zodiac na ito, ang iyong buhay ay malapit ng magbago ng napakalakas, na para bang mismong mga bituin ang bumasbas sa iyong paglalakbay. Ang oras ng iyong paggising ay dumating na. Gusto mo ba ipagpatuloy ko ang pagsasalin sa susunod mong ipapadala? Ang misteryosong wika ng mga bituin. Bago pa man naimbento ang mga orasan o kalendaryo, naroon na ang mga bituin. Tahimik, walang hanggan, at nagliliwanag ng sinaunang karunungan, sila ang naging unang mga tagapagsalaysay ng tao. Sa mga disyerto, karagatan, at kabundukan, ang mga sibilisasyon ay tumitingala. Nararamdaman na ang mga bituing ito ay higit pa sa mga ilaw sa gabi. Sila ay mga tagapagbantay, mga gabay, at kung minsan, mga babala. Hindi sumisigaw ang mga bituin. Hindi sila humihingi ng pansin. Sa halip, sila'y bumubulong sa pamamagitan ng banayad na mga paggalaw, mga padron, at mga pagkakaayon na hindi nakikita ng karaniwang mata.
Bawat kislap, bawat paggalaw sa kalangitan ay may dalang mensahe. Nilikha hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa mga enerhiya na hinahabi sa tela ng ating mga buhay. Nauunawaan ng mga sinaunang astrologer ang wikang ito. Inialay nila ang kanilang buhay sa pag-decode ng ritmo ng mga planeta, sa sayaw ng mga konstelasyon, at sa masalimuot na pag-uusap ng mga puwersang kosmiko. At sa pamamagitan nito, natuklasan nila ang isang malalim na katotohanan. Sa tuwing may malalaking pagbabago na paparating, ang mga bituin muna ang bumubulong ng kanilang babala o biyaya. Ngayon, nasasaksihan natin ang isa sa mga bihirang sandaling ito. Sa kung saan mang bahagi ng napakalawak na kalangitan, isang pambihira at makapangyarihang pag-aayon ang nabubuo, isang vibrasyon na nagdadala ng biglaang kasaganaan. Ngunit hindi ito para sa lahat. Tanging ang mga pinanday ng pagsubok, pinatatag ng katatagan, at pinino ng panloob na paglago ang tunay na makatatanggap nito. Isipin mo ito bilang susi na matagal nang nakakandado sa isang sinaunang pinto. Sa loob ng maraming taon, nanatiling sarado ang pintong iyon. Kumatok ka, naghintay, at kung minsan, nakalimutan mo pa ngang naroon ito. Ngunit ngayon, habang muling nagkakahanay ang mga enerhiya ng kalawakan, nagsisimula ng bumukas ang kandado at isang pag-ulan ng mga oportunidad ang naghihintay sa kabila nito. Kung nakaramdam ka ng pagkabalisa nitong mga nakaraang araw, kung may mga kakaibang pagkakataon na lumitaw, kung nararamdaman mong may nangyayaring higit pa sa iyong pag-unawa, naririnig mo na ang bulong ng mga bituin. At narito ang pinakamagandang bahagi. Ang mga bituin ay gumagabay, ngunit hindi sila nagpapilit. Sila'y nag-aanyaya. Sila'y nagbibigay inspirasyon. Nasa iyo ang desisyon kung makikinig ka, maghahanda, at hahakbang kapag binuksan na ng uniberso ang pinto. Ang tatlong zodiac signs na malapit na nating ibunyag ay tahimik na inihanda para sa sandaling ito. Ang kanilang mga puso ay nagdala ng sinaunang karunungan. Ang kanilang mga kaluluwa ay naglakbay sa mahihirap na landas. At ngayon, sa wakas, handa ng gantimpalaan sila ng mga bituin. Hindi dahil humiling sila nito, kundi dahil pinatunayan nilang karapat-dapat sila sa pamamagitan ng mga pagsubok na itinakda mismo ng tadhana. Gusto mo bang ituloy ko pa ang susunod mong ipapadala? Star. Gusto mo bang ituloy ko pa ang susunod mong ipapadala? Bakit ngayon dumarating ang biglaang kasaganaan?
May sarili ring mga panahon ang uniberso, katulad ng mundo. May mga panahon ng pagtatanim at pag-aani, mga sandali ng katahimikan, at mga sandali ng biglaang paglago. Sa ngayon, nakatayo tayo sa bungad ng isang bihira at makapangyarihang kosmikong panahon, isang yugto kung saan ang biglaang kasaganaan ay hindi lamang posible, kundi itinakda para sa piling iilan. Sa pinakapuso ng pagbabagong ito ay ang makapangyarihang mga paggalaw ng mga planeta. Si Jupiter, ang planeta ng swerte at pagpapalawak, ay pumapasok sa isang bihirang pag-aayon kay Pluto, ang planeta ng malalim na pagbabago at nakatagong kayamanan. Hindi ito isang karaniwang pagkikita. Kapag nagsanib sina Jupiter at Pluto, hindi lamang sila nagbubudbod ng biyaya, hinuhubog nila ito sa apoy ng tadhana. Ang enerhiyang ito ay matindi, magnetiko, at hindi mapipigilan. Ngunit hindi dito nagtatapos. Si Venus, ang planeta ng pag-ibig, kagandahan, at kasaganaan, ay sumasayaw ng malapit kay Mercury, ang planeta ng komunikasyon at ideya. Ito ay lumilikha ng isang kosmikong portal kung saan ang kasaganaan ay dumadaloy sa pamamagitan ng koneksyon, inspiradong mga aksyon, at matapang na mga desisyon. Parang ang uniberso mismo ang naghahanda ng entablado. Pinagsasama ang panloob at panlabas na mga mundo upang ilunsad ang hindi masukat na tagumpay. Sa nakalipas na mga taon, marami ang nakaramdam ng pagka-stuck, pagkaantala, o tila pagiging invisible. Hindi natuloy ang mga plano. Lumayo ang mga pangarap. Ngunit hindi ito parusa. Ito ay paghahanda. Katulad ng mga binhi na nakatago muna sa ilalim ng lupa bago sumibol, ang iyong potensyal ay lihim na pinapalakas sa ilalim ng iyong kamalayan. Ngayon, habang gumagalaw ang mga bituin, ang lupa ng iyong buhay ay nagsisimula ng bumuka. Ang enerhiyang dati parang hadlang ay magbabago bilang puwersa ng tuloy-tuloy na galaw. Ang mga oportunidad na dating abot tanaw lamang ay bigla na lang mapupunta sa iyong mga kamay, na tila may mahikang gumagabay. Ang biglaang kasaganaan ay hindi isang random na biyaya. Ito ang natural na resulta ng hindi nakikitang paglago na sa wakas ay sumasalubong sa banal na tiyempo. Gayunpaman, hindi lahat ay magiging handang tumanggap nito. Ang biglaang kasaganaan ay nangangailangan ng bukas na puso, matapang na espiritu, at kahandaang kumilos. Ang takot, pagdududa, at pag-aatubili ay maaari pa ring maging dahilan upang makaligtaan ng isang tao ang kanilang pagkakataon. Kaya ngayon pa lamang, binubulong na ng mga bituin ang kanilang mensahe, hinihimok ang mga nakahanay na maghanda, magising, at magtiwala.
Ang tatlong zodiac signs na malapit nating talakayin ay mga tanda na nagtiis ng mga unos nang hindi pinapatay ang kanilang panloob na liwanag. Tahimik silang hinubog upang maging mga sisidlan na kayang hawakan ang malaking kasaganaan ng hindi natitinag. At ngayon, ginagantimpalaan sila ng uniberso hindi lang ng yaman, kundi ng layunin, kagalakan, at mas malalim na koneksyon sa kanilang tunay na tadhana. Tumatakbo na ang kosmikong orasan. Bumubukas na ang mga pintuan ng kasaganaan. At para sa mga handa, matapang, at naniniwala, magsisimula na ang mga himala. Gusto mo ba ipagpatuloy ko rin ang susunod na bahagi kung meron pa? Ang unang zodiac sign, kwento plus kosmikong paliwanag, Taurus. Ang tahimik na tagapagpatayo na sa wakas ay gagantimpalaan. Sa loob ng maraming taon, tinahak ni Taurus ang isang landas na kakaunti lamang ang tunay na nakaunawa. Habang ang iba ay naghahabol ng mabilisang tagumpay, si Taurus ay tahimik na nagtayo ng matitibay na pundasyon. Bato sa bato, araw-araw, itinayo nila ang kanilang mga pangarap, hindi para sa papuri o pagkilala, kundi dahil sa bulong ng kanilang kaluluwa na may mas dakilang darating. Isipin mo ang isang manggagawang kamay na tahimik na gumagawa. Walang mga tao, walang balita, kundi ang marahang tunog ng matiyagang paggawa. Ganyan ang naging buhay ni Taurus. Tiniis nila ang mga panahon ng pagdududa, mga sandaling ang kanilang pagtitiyaga ay tila kahangalan, habang ang mundo sa paligid nila ay mabilis na umaandar sa magulong ingay. Ngunit nanatili silang nakatanim sa lupa. Nagtitiwala sa proseso kahit hindi pa nakikita ang bunga. Ngayon, ang mga bituin ay nagkakahanay upang parangalan ang pananampalatayang iyon. Ang malawak na enerhiya ni Jupiter ay direktang sumisinag sa bahay ng kayamanan at personal na halaga ni Taurus. Ang makapangyarihang puwersa ni Pluto ay binabasag na ang mga lumang harang na pumipigil sa kanila noon. At dahil si Venus, ang kanilang ruling planet, ay nagliliwanag ng higit kailanman, si Taurus ay papasok sa isang panahon kung saan sa wakas makikita, mapahahalagahan, at gagantimpalaan ng sagana ang kanilang mga pagsusumikap. Isipin mo ito. Isang babaeng Taurus na si Elena na gumugol ng maraming taon sa pagtatayo ng isang maliit na negosyo ng handmade jewelry, madalas nagtatanong kung kailan niya makikita ang bunga ng kanyang tahimik na pagsusumikap. Hindi siya sumunod sa mga shortcut. Hindi niya ipinagpalit ang kanyang integridad para sa mabilisang tagumpay.
At ngayon, halos biglaan, isang viral na sandali, isang hindi inaasahang partnership o isang matagal nang hinihintay na oportunidad ang mag-aangat sa kanya sa tagumpay na dati pinapangarap lamang niya. Ngunit narito ang totoong mahika, hindi ito talaga biglaan. Ito ang resulta ng mga tao ng hindi nakikitang pagsisikap na sa wakas ay sumasalubong sa perpektong kosmikong tiyempo. Hindi lang kayamanan ang iniaalok ng mga bituin kay Taurus, ito rin ay pagpapatunay. Isang malalim na kumpirmasyon na ang pagtitiyaga, katapatan, at matatag na pananampalataya ay kailanman hindi nasasayang. Ang matatag na enerhiya ni Taurus ay inaanyayahang umangat ng higit pa, hindi sa pamamagitan ng pagbabago ng kung sino sila, kundi sa higit pang pagyakap sa kanilang tunay na likas na pagkatao. Gayunpaman, kailangang handa si Taurus na kumilos. Magbubukas ng malawak ang bintana ng oportunidad, ngunit para lamang sa mga handang humakbang sa liwanag ng walang takot. Ang pag-aalinlangan at pag-aatubili ay maaaring maging dahilan upang makaligtaan nila ang biyayang paparating na. Ano ang mga palatandaang dapat bantayan ni Taurus? Mga hindi inaasahang imbitasyon. Mga bagong ideya sa negosyo na biglaang lumilitaw sa mga pag-uusap. Hindi maipaliwanag na kasabikan o pagkabalisa. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ang mga bulong ng mga bituin na nagsasabing, dumating na ang iyong oras. Hinihiling ng mga bituin kay Taurus na magtiwala muli. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na bulag. Dahil ngayon, hindi na maikakaila ang mga patunay. Ang kasaganahang darating ay hindi isang random na himala. Ito ay ani. Matagal nang itinanim, matagal nang inalagaan. At ngayon ay handang anihin ng kaluluwang Taurus. Kaya kung ikaw ay isang Taurus o may malakas na enerhiyang Taurus sa iyong birth chart, maghanda ka na. Tapos na ang iyong panahon ng tahimik na pagtitiyaga. Nagsisimula na ang iyong panahon ng biglaang pagsibol. Ang mga bituin ay hindi lamang binubulong ang iyong pangalan. Sila ay umaawit ng iyong tagumpay. Gusto mo ba na ituloy ko ang susunod na zodiac sign? Ang ikalawang zodiac sign, kwento plus kosmikong paliwanag Scorpio. Bumangon mula sa abo patungo sa hindi mapipigilang kasaganaan. Para kay Scorpio, bihira naging madali ang buhay. Nilakad nila ang mga bagyong kayang sirain ang mahihina ang loob.
Dinala nila ang mabibigat na pasanin ng tahimik, nilabanan ang mga laban na walang ibang nakakita, at paulit-ulit na binuo ang sarili, tulad ng isang phoenix na muling bumangon mula sa abo ng sakit. Ang paglalakbay ni Scorpio ay palaging tungkol sa lalim. Habang ang iba ay namumuhay lamang sa ibabaw, si Scorpio ay lumusong sa dilim. Ginamot ang sarili, hinarap ang mga takot, at niyakap ang buong karanasan ng pagiging tao. Ang kanilang lakas ay hinubog hindi sa kaginhawahan, kundi sa apoy. At ngayon, ang lakas na iyon ay malapit ng gantimpalaan ng labis. Nagkakaisa ang mga kosmikong puwersa pabor kay Scorpio. Si Pluto, ang kanilang ruling planet, ay nasa makapangyarihang komunikasyon kay Jupiter, nagpapadala ng malalakas na pagbugso ng transformative energy direkta sa bahay ng kayamanan, personal na kapangyarihan, at tadhana ni Scorpio. Hindi lamang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pag-angkin muli ng autoridad sa kanilang buhay, sa pagpasok sa isang bersyon ng sarili nila na napakatapang, walang hinihinging tawad, na ang kasaganaan ay nagiging hindi maiiwasang refleksyon ng kanilang panloob na pagmamay-ari sa sarili. Isipin mo si Rafael, isang Scorpio na gumugol ng isang dekada sa isang trabahong sumira sa kanyang espiritu. Palihim niyang inalagaan ang isang pangarap, ang magkaroon ng sariling wellness business, isang negosyong makakatulong sa iba, tulad ng kanyang ginawang pagpapagaling sa sarili. Hinarap niya ang maraming pagtanggi, pinansyal na paghihirap, at mga sandali ng matinding pagdududa. Ngunit pinanatili niya ang apoy ng kanyang pangarap kahit na minsan ay tila isang maliit na liwanag na lamang sa gitna ng kadiliman. Ngayon, habang kumikilos ang kosmikong agos, dumating na ang oras ni Rafael. Isang investor na hindi niya inaasahan. Isang partnership na hindi niya pinangarap. Isang biglaang pagdagsa ng mga kliyente na tila hinahatak ng kanyang enerhiya na parang gamo-gamo sa apoy. At lahat ng ito ay nangyari hindi dahil pinilit niya, kundi dahil siya na ang naging taong handang tumanggap nito. Ang lihim na sandata ni Scorpio ay palaging ang kanilang katatagan, at matagal na itong pinapanood ng uniberso. Ang paparating na alignment ay nagpapalakas sa kapangyarihan ng manifestasyon ni Scorpio. Ang kanilang mga iniisip, nararamdaman, at intensyon ay nagiging magnetiko. Ang anumang pokusan nila ay lalaki at lalakas sa hindi kapani-paniwalang bilis. Ngunit dapat tandaan ni Scorpio, ang kasaganaan ay magmumula sa kanilang panloob na mundo. Kung sila ay magpokus sa takot, mas maraming takot ang darating. Kung sila ay magpokus sa tapang, pasasalamat, at matapang na pananaw, mga himala ang lalapit sa kanilang landas. Ano ang mga palatandaang dapat bantayan ni Scorpio?
Mga panaginip na sobrang malinaw. Mga pagkikita sa mga taong tila matagal nang kakilala. Isang malalim at matinding pakiramdam na ito na ang tamang oras. Hindi nagbibigay ng pabor ang mga bituin kay Scorpio. Sila ay nagbibigay ng matagal ng hinihintay na pagkilala. Nalampasan mo ang apoy. Ngayon, handa ka ng pamunuan ang kahariang matagal nang nakalaan para sa iyo. Kung ikaw ay Scorpio, tandaan mo ito. Tapos na ang iyong mga araw ng simpleng pag-survive. Paparating na ang iyong mga araw ng pagyabong, pagpapalawak, at pamumuno ng may kapangyarihan at biyaya. Hindi ka nakalimutan ng universo. Inihahanda ka lamang nito para sa isang bagay na higit pa sa iyong inaakala. Ang bulong ng mga bituin ay naging isang pag-ugong. Scorpio, bumangon ka na. Naghihintay ang iyong kasaganaan. Gusto mo ba ituloy ko rin ang ikatlong zodiac sign? Ang ikatlong zodiac sign. Kwento Plubas, Kosmikong Paliwanag Pisces. Ang pangarapin na gumigising sa mga himala ng tunay na mundo si Pisces ay palaging isang pangarapin, ngunit hindi sa paraang karaniwang nauunawaan ng mundo. Ang kanilang mga pangarap ay hindi lamang mga pag-asa o imahinasyon. Ito ay mga bisyon na hinabi mula sa tela ng kaluluwa, mga sulyap ng mga posibilidad na napakaganda kaya't madalas silang tila marupok para sa mabangis na realidad. Sa loob ng maraming taon, si Pisces ay nagdala ng mga lihim na kayamanan sa kanilang loob. Mga talento na hindi isinisiwalat, mga pangarap na hindi ibinabahagi, isang tahimik na pagnanasa para sa isang buhay na nakaayon sa kanilang pinakamalalim na katotohanan. Madalas silang nakaramdam ng hindi pagkaunawa, pagsasantabi, o minsan ay tinatawag pang masyadong sensitibo o masyadong idealistiko. Ngunit ang hindi napagtanto ng marami ay hindi nawawala si Pisces. Sila lamang ay naghihintay na ang mundo ay makahabol sa lalim ng kanilang puso. At ngayon, sa wakas, ang mga bituin ay nagkakahanay upang itaas si Pisces mula sa likuran papunta sa liwanag ng banal na kasaganaan. Si Neptune, ang kanilang ruling planet, ang planeta ng mga pangarap, intuisyon, at espiritual na kapangyarihan, ay nakikipagsayaw ng maayos kay Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak. Ang bihira at makapangyarihang enerhiyang ito ay nagpapaluwag ng mga lumang limitasyon at binabaha ang buhay ni Pisces ng mga bagong oportunidad na tumutugma sa pinakamataas na tawag ng kanilang kaluluwa.
Para bang ang mga nakatagong pangarap na inalagaan nila sa katahimikan ay biglang nagkakaroon ng tinig, anyo, at realidad. Isipin si Amara, isang dalagang Pisces na matagal nang nangangarap na maibahagi ang kanyang sining sa mundo. Sa loob ng maraming taon, siya ay tahimik na nagpinta, nagdududa kung may halaga ba ang kanyang ginagawa. Nagtatanong kung makikita pa ba ng iba ang kagandahang inilalagay niya sa bawat canvas. Hiningi ng buhay na siya ay maging praktikal, responsable, maingat, kaya't nanatiling nakatago ang kanyang mga pangarap sa mga sulok ng kanyang puso. Ngunit sa kaibuturan niya, hindi siya kailanman tumigil sa paglikha. Hindi siya kailanman tumigil sa paniniwala kahit walang ibang naniwala sa kanya. Ngayon, sa paglipat ng mga kosmikong enerhiya, dumating na ang oras ni Amara. Isang hindi inaasahang oportunidad, isang alok mula sa isang gallery, isang viral moment online, isang hindi inaasahang pagkikita ng isang mentor, ang magdadala sa kanyang mga pangarap mula sa anino papunta sa liwanag. Ngunit higit pa roon, si Amara mismo ay magigising sa katotohanan na hindi siya kailanman naging hangal sa kanyang paniniwala. Ang kanyang mga pangarap ay hindi basta pangarap lamang. Sila ay mga paunang sulyap sa tadhanang matagal nang nakalaan para sa kanya. Para kay Pisces, ang biglaang kasaganahan na paparating ay hindi lamang material. Ito ay emosyonal, espiritual, malikhain. Ito ang mundo na sa wakas ay sumasalamin sa pagmamahal, kagandahan, at mahika na matagal nang daladala ng kanilang puso. Ano ang mga palatandaang dapat bantayan ni Pisces? Biglaang mga sandali ng malalim na kaliwanagan. Mga pagkikitang tila tumutugon direkta sa kanilang kaluluwa. Mga oportunidad na tila masyadong maganda upang maging totoo dahil sila ang gantimpala ng pananampalatayang pinanatili sa katahimikan. Bulong ng uniberso kay Pisces. Tama kang mangarap, tama kang umasa. Ngayon, humakbang ka na at angkinin ang matagal nang nakalaan para sa'yo. Pisces, ang iyong mga pangarap ay hindi na malayo. Sila ay lumalapit upang salubungin ka. At habang binubuksan mo ang iyong puso upang tanggapin sila, matutuklasan mo na ang mga bituin ay matagal nang nagsasabwatan para sa iyong pabor. Matiyaga, mahinahon, at perpekto. Gumigising na ang pangarapin at nagsisimula pa lamang ang mga himala. Gusto mo bang buuin ko rin ang isang maikling closing paragraph para pagsamahin ang tatlong zodiac signs bilang ending ng script mo? Paano maghanda para sa biglaang kasaganaan? Ang biglaang kasaganaan ay hindi lamang isang biyaya. Ito rin ay isang responsibilidad.
Kapag ibinukas ng uniberso ang mga kamay nito at binaha ang iyong buhay ng mga hindi inaasahang oportunidad, ang paraan ng iyong pagtugon ang magtatakda kung gaano karami sa biyayang iyon ang tunay mong mahahawakan. Ang unang hakbang ay pasasalamat. Hindi ang pasasalamat na dumarating pagkatapos tumanggap, kundi ang pasasalamat bago pa man dumating ang biyaya. Simulan mo ang bawat araw ng bukas ang puso. Nagpapasalamat sa mga himala na nasa kanilang daan na patungo sa iyo. Ang pasasalamat ay parang magneto. Habang mas nararamdaman mo ito, mas maraming kasaganaan ang iyong inaakit. Ang ikalawang hakbang ay paniniwala. Dapat kang maniwala nang walang pag-aalinlangan na karapat-dapat ka. Ang pagdududa ay parang pader na humaharang sa mismong mga biyayang nais dumating sa iyo. Tandaan, pinili ka na ng mga bituin. Hindi mo kailangang magmakaawa para sa kasaganaan. Kailangan mo lamang itong tanggapin ng may buong kumpiyansa na parang alam mong ito ay palaging nakalaan para sa iyo. Ang ikatlong hakbang ay paghahanda. Ang mga pangarap ay nangangailangan ng aksyon. Ang mga oportunidad ay nangangailangan ng kahandaan. Kung darating ang kasaganaan bukas, handa ka ba? Kaya mo bang yakapin ang isang mas malaki at mas makulay na buhay? Simulan mo na ngayon, ayusin ang iyong isipan, ang iyong mga layunin, ang iyong enerhiya. Gumawa ng espasyo kung saan maaaring lumapag ang mga biyaya. At panghuli, magtiwala sa banal na tiyempo. Hindi lahat ng pintuan ay agad na magbubukas. Ngunit kapag nangyari ito, iyon ang tamang pintuan, isang landas patungo sa isang kapalarang mas maganda kaysa sa anumang pinilit mong likhain. Maghanda, maniwala, at manatiling bukas. Ang iyong sandali ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Gusto mo rin ba na buuin ko ang final conclusion ng buong script mo para maganda ang cinematic closing? Konklusyon. Bumulong na ang mga bituin, naihayag na ang mga tanda, at ngayon, ang pagpili ay nasa iyong mga kamay. Ang tadhana ay hindi isang garantisadong bagay. Ito ay isang paanyaya. Isang paanyaya na bumangon, magtiwala, at humakbang ng may tapang kahit hindi mo lubos na nakikita ang landas sa harap. Para kina Taurus, Scorpio at Pisces, malinaw ang mensahe ng uniberso. Inihanda ka na. Sinubok ka na. Ngayon, handa ka na. Ang biglaang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng kayamanan. Ito ay tungkol sa pagyakap sa isang bagong pagkakakilanlan, isang bersyon ng iyong sarili na naniniwala sa mga himala, na kinikilala ang iyong sariling halaga at hindi sumusuko kapag iniaalok sa iyo ng buhay ang isang bagay na pambihira.
Makinig kang mabuti sa mga banayad na tulak, sa mga hindi inaasahang oportunidad, sa boses sa loob mo na nagsasabing, "Ito na ang iyong oras." Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ang kaganapan ng isang kosmikong plano na matagal nang isinulat, na ngayoy isinasabuhay sa sagradong wika ng mga bituin. Kaya't itaas mo ang iyong ulo. Humakbang ka ng bukas ang puso at tandaan, hindi nasasayang ng mga bituin ang kanilang mga bulong. Kung naririnig mo ang pagtawag, ito ay dahil palagi kang nakatakdang tumugon dito. Nagsimula na ang iyong panahon ng biglaang kasaganaan. Sparkles.